Sir, si Senator Padilla kahapon, sabi niya bakit may kano, term niya, samantalang 6 years ago hindi naman kailangan. Your take on that, sir? Sa West Philippines.
Well, with the changing threat situation at saka ang mga kilos ng ating mga katunggali sa West Philippine Sea, kailangan talaga i-leverage natin ang ating mga alyansa. Hindi naman para kung ano man, but to enforce the rules-based international order at ang UNCLOS, no?
Kahapon sabi rin sa committee, nag-commit na si Senate President Zubiri, magkakaroon kayo ng additional CIF and budget for the modernization program. Sir, your take on that and ano doon sa modernization program yung mga uunahin po ninyo for the additional budget?
Ayan, sa AFP ko kukunin ang mga detalye kasi sila ang magsasabi kung anong kinakailangan nila. Ako lang nagbibigay ng guidance kung ano ang synergistic na mga programa na pwedeng ilagay para may proseso at saka may interoperability at may function sa ating total defense posture.
Although, sir, sabi nga, di ba, hope springs eternal, pero how hopeful are you or optimistic are you na tong sa situation natin with China, mababawasan pa rin kahit papaano and in the end, peace will reign?
Well, talaga yan naman ang hangarin natin. At yan naman ang trabaho ng ibang mga sangay ng gobyerno. Ang trabaho natin is to back up diplomacy with a credible deterrent posture.